Ranger, oh, ah, grabe dami, oh. Hanggat may sumasakay.
Oo, basta sumakay.
Oh. Bihira yan, bihira. Oh. Oh, grabe, oh. <laughs> Tingnan natin. Oh. Buong barangay na yung sumakay, oh. Ranger, oh, buong barangay yung sumakay.
Sawa ka na sa dami niya, no.
<laughs> Grabe.
Yan.
Oh. Oh, nahulog.
Ano, wala bang lalagyan dyan?
Oh.
Oh, may lalagyan, no.
Yeah.
Lagyan na, ano.
Yeah, isang barangay yun.
Ano, isang ito lang mga guys, ang mga ginagawa ng mga Pilipino sa New Zealand pag uh, walang pasok. Weekend.
Yeah.
Weekend.
Ganyan.
Ayan.
Anak ng tipakalog, Brian.
Ayan guys, oh.
Brian!
Tingnan nyo.
Ah, tingnan nyo.
Bili ka pang bag doon sa Pak'nSave.
<laughs> Oh. <laughs> Sige.
Ayan, oh, namulot na.
Isang barangay sumakay.
Hindi ka magpaisan.
<laughs>
Uy.
Ah, kaya si ate, mga ate nakatatawa, oh.
In the eyes of a ranger, the unsuspecting stranger had better know the truth of wrong from right. 'Cause the eyes of the ranger are upon you. Any wrong you do, he's gonna see. When you're in Texas, look behind you, 'cause that's where the ranger's gonna be.
Puno-puno na yung timba. Ayan. Sa'yo, may ano ka, talagang kitang-kita yung paghihila mo eh.
Grabe. Uy, punong-puno eh.
Maganda yung tali mo ah.
Punong-puno. Ano pala? Sabog. Karga lahat yan, pamain.
Oh, malalaki.
Lalaki pa, oh.
Pamain namin niya mamayang gabi.
Ayan, malalaki.
Buhusan, oh. Deliver mo na yan.
Ayan, deliver na yan. Oh, dali tayo mga ranger. Ayos!
Oh. Ano yan? Ay, akala ko, alimasag, alimasag. Boy!
Trabaho pa ako mamaya alas tres dyan.
Boy! Alimasag, oh! Laki!
Ano yun? Racket.
Brian!
Ayos!
Ranger.
Kaya ata.
Ayun.
Sabi ko sa'yo, kabayan eh. Pagwapuan na naman dito eh.
Ta, Ranger, oh, ang dami talaga. Oh. Oh.
Ah!
Ayo, oh. Sus.
Yan o.
Pero high blood. Tumang. <laughs> Pero high blood.
Pagwapuan na naman dito. Basta, laki mo na dito yan.
Boy, pangilan na yan, boy?
Pang pangatlo pa lang ito, kung maingin sa
Di puno yung ano.
Puno na kaso, kulang pa.
Ah, ganun.
Dapat hanggang sasakyan, puno natin. Natin itong stock ba?
Tira, tira, tira.
Tatlo na pala yung sasakyan ko.
Oh.
Ah, kaya?
Tira mga ka-ranger.
Puno na.
Tinira na. Oh.
Gamitin yan, kung saan na ito, tatakbo.
Isang probinsya na yata yung nahuli rito ng kalimasag. Oh.
Dami.
Kunin ito eh. Ito. Kunin mo ito. Alisin mo ito. Isa ulo.
Hindi, pakulo muna.
Oh, pakulo mo na.
Tapos, tatanggalin mo.
Pre.
Tanggalin mo ito. Ito, tanggalin mo. Ito lang kukunin mo, boy.
Yan.
Kasi nandyan.
Eh, lagay mo sa freezer. Tagalin mo mga galamay.
Galamay.
Oh, ginugupi ko eh.
Buhay pa. Buhay pa. Luto na. Ah, luto na.
Yun nga, sabi ko. Kasi pag buhay, tatanggalin mo yung mga laman niya sasama sa...
Tiga tapos asin lang. Ah, oo. Tama. Kailangan lutuin.
Pag buhay, alisin mo yung ano, mga tangkay ba?
Oo.
Oh, tangkay. Di ngayon, ipakulo mo konti.
Yun o.
Tapos, i-ano mo sa butter ba?
Wow.
Hmm.
Tanggalin na yung ano niya, baho niya.
Ah, tangkay. Para di maraming tignan.
Nasabi niya dito eh.
Hindi, tsaka marami.
Maganda nga prituhin yan eh.
Lutuin ba?
Crispy ba?
Yung sa butter nga. Yan mo siya, isip mo sa butter.
Ay, crispy? Oh.
Masarap. Umilit masarap. Best. Hindi, yung nga lang, ganyan, taklab, pag na, ano mo na siya kuya, na-half cook mo na, no, magbati ka ng itlog, sawsaw mo yung ulo, tapos prituhin mo.
Oh, pwede yun.
Para hindi tumakas yung ano niya, laman. Kasi pag pinirito mo siya na walang gano'n, yung laman niya na sumasama sa pagkulo ng mantika.
Hindi, lagyan mo ng harina.
Pwede.
Pwede rin, pwede rin. Pwede mix. O yan, maganda. Para makapal.
Sarap talaga yun.
Chicken Joy.
Tawag si boss. Oh, baka gusto mo, boss.
Pero ba, bago mo ganun, boy, ipakulo mo muna.
Saan ba?
Kulo mo muna.
Labis ba?
Para hindi matanggal yung ano.
Musi lang.
Taba-taba ba?
Tingnan natin ito mga ka-ranger, ating mga kabayan dito. Mga kabayan.
Bigay na lang to, bigay.
Yo. Ito, lalaki oh. Lalaki oh. Ranger, lalaki.
Oo, sige, sige bro. Oo, sige, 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 salamat, salamat bro. Ah.
Hmm. Nahuhuling isda. Oh. Meron na? Oh. Ang malakasan na to ah. Ganda naman ng iyong rod. Ganda ng rod mo ah. Tingnan natin dito. Binabatak na uli. Binabatak. Yun.
Sabi.
Oh, Ranger. Oh, oh. Dami.
Oh, grabe.
Oh. Laki. Puno na agad oh.
Picture natin.
Puno na.
Oo.
<laughs> Sabi ko sa'yo.
thirty minutes pa lang.
Oh, ilang batak lang pataas ano.
Hmm.
Grabing dami oh. Ano? Ano? Picture mo.
Diba? Eh.
Dami mga ka-ranger, dami. Maganda ang biyaya ng dagat ngayon, mga ka-ranger.
Mm.
Ganda ng biyaya. Ganda ng biyaya mga ka-ranger. Salamat po. Mm-hmm. Madami talaga.
Wala.
Isang probinsya na talaga yung nahuli oh.
Hindi lang probinsya, buong Pilipinas na yata.
Buong Pilipinas eh. <laughs>
Ano ka?
Walang alon mga ka-ranger, oh, naghihintay siya ng alon, oh. Ayan, oh. <clears throat> Naghihintay siya ng alon. Yun. Sa barangay na naman, oh. <laughs> Isang barangay na naman, oh.
Ano mga kabungal?
<laughs>
Ay, mga panalo yan kuya. Mga kamaster.
Hey bro, how are you?
Yung kanina. May medium pala.
Yung ano, yung gamit natin.
Yung laki-laki na panghuli.
Ah.
Panghuli. Yung kanina sa kanya, wala pang one meter yun. Yung malaki, yung kanina. Wala pang one meter yun.
Ah.
Tapos, ang laman nila malamang kuya boy.
Tatlong balde.
Tatlong balde daw kailangan. Lumalaki na naman.
Ha?
Hindi, sabi nila, eh, sabi nila, one meter na gano'n, one meter din ang gano'n niya.
Eh, ngayon lang ito ha. Tagal ko na nagka-crabbing dito, pre. Ngayon ako nakakuha ng ganito kadami na malalaki.
So, maluto niya.
Pero ano lang to? Unang crabbing ko dito. Dito lang. Kinukuha pa namin.
Ay, walang wala kasi.
Eh, wala. Talagang dumagsa.
<laughs> Dagsa.
Kaya mga tao na sumisirinder eh.
<laughs>
Fifty lang na.
Ano naman, oh. Dami na naman, oh.
Hindi lang kuya.
Barabarangay na naman, oh. Nangakit na. Dati isang barangay, ilang barangay na.
Eh, may ano na si Rogs ah, may meron siyang paano siya sa kanyang
Wah, nakadali ng marami ah.
Kuya boy, ganyan. Nakachamba lang kuya boy.
Ah, gwapo ang kosa.
Grabe.
Oo, paminsan-minsan lang to.
I- i-deliver na ninyo sa sasakyan niya.
Nangyari.
Baka may ranger.
Ha?
Bag na lang. Oo, baka may ranger, may mag, anong mga magsumbong ba?
Oo, ikaw naman na. Hindi halata.
Oo. Kasi maraming nakakakita na ibang lahi.
Ah, gano'n.
Oo. Pag sobrang dami na.
Saling natin dyan ha.
Ilagay na nyo sa sasakyan.
Kosa, ilagay mo na sakyan.
Oo, magtira lang ng konti. Baka may ranger eh. Minsan may ranger, may nagsusumbong ba? Yan, katulad niya.
Tama na yan.
<laughs> Sige, takbo, deliver. Naroon yung buyer.
Yung bayar na doon.
No, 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 no.
Kosa, yung bayar na doon. Nag-usap na kayo yung bayar mo.
<laughs> May buyer. May buyer na daw eh. Ah.
Takpan mo muna yung tubig ha, baka magbasa sa ano.
Kasi, kasi minsan may ranger eh. Ah, may ranger. May nagsusumbong ba?
Grabe talaga, mga ranger. Grabe ang dami. Oh!
Eh,
Grabe, ayo.
dito malalaki. Dampot mga tropa!
Oh. Ano, mga ranger, oh.
Ay!
Oh.
Ano? Malaki pa, palaki pa, palaki.
Oh. Grabe talaga ang sakay dyan, ano?
Saan ka bumili ng pain? Kahapon?
Sabi na yan, matagal na yan naka-impact sa rep ko. Ah, akala ko nga.
Wala, wala ka makita kahapon. Nandito ako, wala. Wala eh.
Ah.
Oh. Sa counter kami sa amin, sa may Colombo, meron dami.
Grabe.
Ha?
Grabe, oh.
Saan? Sa, sa amin, sa may Colombo, sa amin. Sa may Morehouse. Sa Morehouse?
Grabe ang sakay.
Napaka-insip sa Morehouse.
Ha?
Ano yan? Pangatlo pa lang na. Paki-insip sa Morehouse?
Ano po ata to?
Paki-insip sa Morehouse?
Opo. <laughs> Dami ano. Dati, kalating araw ko rito, wala akong.
Ang dami. Ala, ang hirap. Ang tagal bago makaano.
Tapos mainit pa, sasakit ang ulo mo.
Oh.
Ayan, tinamad ako noon eh.
Maraming ano ngayon, pumasok.
Eh, nung nakaraan Sabado, dami na ako ng kuya mo.
Punuin na lang natin, kuya.
Ha?
Punuin na lang natin.
Oo.
Punuin na natin kasi marami na, pang sampu natin.
<laughs> Ang dami na.
Sobra na nga eh.
Yan yung mataba, kuya. Yan yung mataba, ganyan.
Oo, yan, yan. Huwag mong ano yan, mataba yan.
Maganda yung katamtaman, sabi ni kuya. Yung malalaki, puti na to ba? Kaya kinuha na namin ni Kuya Alon.
Punta na ako sa inyo.
Grabe talaga mga ranger.
Di ba, Salamat na tayo.
Grabe. Grabe. Ang dami. <laughs> Grabe talaga, ang dami. Puno na, ka-ranger.
Ayan na, ayan na.
Ah, shout out.
Hello po. Nakarami na kami.
Uh, <laughs> ang dami.
Uwian na. May nanalo na.
Yan pa, yan pa, oh.
Nanalo na.
Hmm, may nanalo na raw. Ang dami talaga, oh.
Nakalagay ko lang yan ah. Oo nga.
Grabe.
Darlie, balik mo yung ano maliit. Yung malaki lang ang kunin.
Wag. Suma sumakay ay di ilagay na. <laughs> Wag. Wag. Ay sumama yo.
Sumama.
Sumama ay di ka sa... Oh, grabe, oh. Tingnan nyo ka-ranger, oh. Puno yung bag ng ano, oh, New World. Kalahati na. Tapos puno pa yung balde.
Kakalagay ko lang yan eh.
Tatlong pamilya na makakadali.
Ano, brother?
<laughs> Yeah.
Ah, okay ba?
Shout out kayo. Shout out.
Ah, magpa-shout out naman dyan sa mga kumukuha ng crab.
Uh, oh, shout. Oh.
Salita na po.
<laughs> Shout out kayo.
Shout out po kay Karosi. Pumunta ka na dito.
Oh, yan. <laughs>
<laughs>
Ay, oo, ba't di mo tawagan? Dito lang.
Ito.
Baka magapangan yan doon sa loob ng sasakyan natin. Mahirap kaya bakit drive yung sasakyan nila.
Yan ang kukuha ng
Ah, talaga oh, hinakot na oh. Sige. Okay na yan. Sige, ah, puno. Oh, bihira yan, bihira.
Mahuli ka na.
Hanggat walang ano.
Eh, ano?
Hanggat wala. Sige, sige, dal Oh, dala na sa truck.
Oh, mag, ano na, magdi-deliver na si uh, pare ko eh. Oh, magdi-deliver na oh. May mga nag-aantay ng bayad sa labas. Oh. Ano na?
<laughs> Grabe oh, dalawang bag oh. <laughs> Dalawang bag, Ranger, dalawang bag oh. Ibabiyahe na. <laughs> Ibabiyahe na, may buyer na daw 'yon.
Dadalhin na sa palengke.
<laughs> Oh, may buyer na daw 'yon eh.
Oh, no, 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 no.
<laughs> Sige. Hanggat may sumasakay, tira. Oh, may pa oh. Ranger, oh, oh, grabe dami oh. Hanggat may sumasakay.
Oo, oh,
Oh. Bihira yan, bihira. Oh. Oh, grabe oh. <laughs> Tingnan natin. Oh. Buong barangay na yung sumakay oh. Ah, Ranger, oh, buong barangay yung sumakay.
Tawa ka na sa dami.
<laughs> Grabe. Oh. Oh, nahulog.
Ano, wala bang lalagyan dyan?
Oh.
Oh, may lalagyan oh.
Yeah.
Lagyan na ano.
Yeah, isang barangay yun. <laughs>
Ito lang mga guys ang mga ginagawa ng mga Pilipino sa New Zealand pag uh, walang pasok, weekend.
Yeah.
Weekend.
Ganyan.
Ayan. Ayan guys, oh.
Anak ng tip. Hello, Brian. Brian.
Tingnan nyo.
Ah, tingnan nyo.
Oh.
Bili ka pang bag doon sa packaging.
<laughs> Oh. <laughs> Sige.
Grabe, oh.
<laughs> Isang
Kita
Namulot pa eh.
barangay sumakay.
magpaipan.
<laughs>
Grabe.
Ah, kaya si ate, mamatay nakatatawa oh. <laughs> Isang barangay oh, sumakay eh.
Dito kami sa ibabaw ng tulay na mahaba.
Brian! Oh! Dalhin mo kaya dagat.
<laughs> Oh, laki oh. Ang laki!
Sabi ko na nga ba, may malaki. Pamira ang dami, ano?
Fry.
Dito na ako kalagayan eh.
Yan. Uy, oh, grabe yan, oh. Yan. Pahabol ba?
Pahabol eh.
Laki, oh.
May malaking nahuli. May malaking mahuli. May malaking nahuli.
Up na.
Uy. Laki na oh. Yun, Ranger, ang laki oh. Galing Park and Save.
Laki. Yan.
Pahabol, oh.
Babae kaya?
Lalaki?
Babae. Ay, lalaki.
Lalaki kasi. Ito yung tsura, malalaki yan.
Oh!
Eh,
Grabe ay oh.
dito mo naman. Dampot mga katropa.
Oh. Oh, Ranger oh.
Ay, ano?
Oh.
Malaki pa, palaki pa, palaki.
Oh. Grabe talaga ang sakay dyan ano.
Saan ka bumili ng pain kahapon? Dati na yan, matagal na yan nakaimpak sa rep ko. Ah, kala ko nga. Wala, wala ka makita kahapon. Nag-ikot ako, wala.
Wow.
Wala eh.
Grabe.
Sa counter sa may sa amin, sa may Colombo, mayroon dami. Ha? Second train.
Grabe oh.
Saan? Sa, sa amin, sa may Colombo, sa amin. Sa may Morehouse. Sa Morehouse?
Grabe ang sakay.
Pakin sa Morehouse?
Ha?
Ano yan?
Baka di pa na.
Pakin sa Morehouse?
Ano po ata to?
Pakin sa Morehouse? Opo. Dami ano. Dati, kalating araw ko rito, wala akong.
Ang dami. Wala, ang hirap. Ang tagal bago makaano.
Tapos mainit pa, sasakit ang ulo mo.
Oh.
Ayan, tinamad ako noon eh.
Maraming ano ngayon, pumasok.
Eh, nung nakaraan Sabado, dami na po nung kuya ko.
Punuin na lang natin, kuya.
Ha?
Punuin na lang natin. Oo. Punuin na natin kasi marami na, pang sampu natin.
<laughs> Ang dami na.
Yan yung mataba, kuya. Mataba ganyan.
Oo, yan, yan. Huwag mong ano yan, mataba yan.
Ito yung katamtaman. Yung malalaki, yung puti na to. Kaya kinuha na namin kay Ali.
Wala na ako sa inyo.
Grabe talaga mga ka-ranger. Grabe. Grabe. Ang dami. <laughs> Talaga, ang dami.